And pangalawa na to. Ayan. Galing eh.
Hello mga Lodi, magandang araw sa inyong lahat. Ito, samahan niyo ko ako sa aking fishing adventures dito sa may Baseco ulit. But before that, meron tayo natuklasan na grabe ang uh, patay ng mga isda dito sa may bungad pa lang sa may break uh, water ng Baseco. Napakadaming mga isda mga idol na lumutang. Indikasyon ito na sobrang init ng uh, dagat dito sa may Baseco. Halo-halong mga isda mga idol, hindi ko maibibigay ang complete details kung bakit ito nagkandamatay, pero masama ito.
Galing ah. Limasag. Ayos. Ang daming tao. Ang ganda na size, no? Ayos. Sure ball na naman ang ulam. Sige, ligo lang. Mga lods, hindi sa mara dumali. Ito, unang, unang kibit natin. Buko. Oo, huwag kang kawala. Napakahangin mga idol. Mahuli sila oh. Ako lang hindi. <laughs> Ako lang hindi kumikibit. Ito yung nadali ko yung una, bato. Dami din. <laughs> Ah, kadali rin. Pangalawa na to. Yan.
Apologize for the bad feedback ng aking audio mga idol kasi grabe ang hangin talaga dito. Ngayon, kung narating mo na tong part na to sa aking video mga idol, ibig sabihin na nag-i-enjoy ka na sa panonood. Paki-like and subscribe and share naman mga lodi para mas lalong gaganahan pa ako sa pag-upload mga video sa susunod na mga araw mga idol. God bless! Kaya ito talaga ang napili kong libangan mga idol, fishing. Kahit solo fishing ka at marami tayong fishing buddies dito na mga natatagpuan, mga kaibigan tunay na mga fishing anglers.
Guys, ikaw eh, no? Yan yung mga huli natin ngayon, mga lodi. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Not bad. Ayun, pauwi na tayo. So, ganun pa rin, siyempre. Baseco. Ah, si Kuya naiwan pa, nag-fishing pa. Nababad lang yung kanya. So, super init. Sa alon, pero yan. Enjoy. Okay. Ang mga, mga tahong. Ayun. <sighs> Ang oras natin ngayon, mga idol, three o'clock in the afternoon. So, simula tayo ng eleven. Yan na. Pwede na ito. That's all. Solo fishing, mga lodi, wala tayong dalang ito lang. Isang pirasong maliit na bingwit. Isang pirasong rod. At saka sa tinesting ko yung aking pangkitang sana, kaso lang wala talagang kitang. So marami kasing patay na isda ngayon. Hindi daw maganda yung dagat. So pero binayaan pa rin tayo ng walong piraso. So not bad. Right, see you next uh, fishing adventure, travel adventure, kung anong adventure natin, mga idol. So see you, see you. Ano sinasabi mo sa mga tubig ng Baseco? Kasi dami din basura. Kaya pati tagalinis, oh. Mga isda, oh. Grabe.